Gikondena ni Senator Christopher Lawrence Bong Go ang matud pa pagpangbuli sa Chinese Coast Guard sa mga personahe sa Philippine Navy bisan pa man sa mga mananagat. Kahinumduman niadtong Hunyo labing-siyete, giatake sa mga personahe sa C C G ug na-damage ang inflatable boat sa Philippine Navy sa R O R mission niini sa Ayungin Shoal.
As uh, Vice uh, Chairperson po ng uh, Senate Committee on National Defense, I am deeply concerned and I call for a full investigation on this matter.
Bisan pa man, sigon pa sa maong senador, nga kinahanglan anaa gihapon ang mutual respect sa parehong bahin o giagi sa diplomatic agreement.
Importante dito, mutual respect among sovereign states po. Ito po'y uh, pwedeng pag-usapan sa dip- diplomatikong paraan, pero umaapila po ako sa China, stop bullying us po. At uh, dapat po'y marisolba po ito sa mapayapa at dipl- diplomatikong uh, paraan.
Gani alang sa mga estudyanteng sila Alea Guarin, pabor sila nga ipaagi og diplomatic agreement ang settlement sa China ug Philippines sa isyu batok West Philippine Sea. Dili matud pa angayan nga mas mudako pa ang bikil niini.
Kay if wala man goy diplomatic agreement, maghulog japon siya og ano war. Tapos murag ang war man gud, ma'am, is kanang murag ma ano ta ba, kanang murag ma-colonize ta pud ta ana, like murag mo balik gud ta sa kung unsang history before.
Basta tarong lang, daghan gyud maapektuhan eh kung maggira, abot na gyud gira. Kung nako sa ilaha, siguro eh, masakitan ko, mawat, makawala og dignidad.
Sa press release nga gipagawa sa Presidential Communications Office, gibutyag ni President Ferdinand Marcos Junior panahon na sa gobyerno nga mangita na lang og laing pamaagi aron masolusyonan ang gikaingong problema. Tungod gatusan na sab matud pa ka diplomatic protest ang nabuhat sa nasod Pilipinas. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.